Spotted sina Kim Chiu at Paulo Avelino na sabay na dumating sa embassy upang asikasuhin ang kanilang mga kakailanganing papeles para sa kanilang upcoming tour. Lalong kinilig ang mga KimPau fans sa kumakalat ngayong videos kung saan makikitang magkasamang dumating sina Paulo Avelino at Kim Chiu sa embassy. Personal na nagtungo roon ang dalawa upang asikasuhin ang mga kakailanganing visa para sa nalalapit na kanilang Bida Kapamilya tour sa susunod na buwan. Labis naman na kinilig ang mga taong nakasaksi ng personal sa mga galawan ng dalawa noon. Sila lamang dalawa ang pumasok sa opisina dahil naiwan sa labas ang kani-kanilang mga handler. Ayon sa ilang mga netizens na nakasaksi sa galawan ng dalawa, talagang mahahalatang nag-level up na ang kanilang relasyon sa ngayon kaysa noon una nilang pagsasama sa serye. Ipinunto pa ng ilang mga netizens na maaari namang hindi sila sabay na pumunta roon subalit talagang magkasabay pa ang mga ito. Bukod pa rito, magkatabi rin umano ang dalawa at nagbubulungan. May pagkakataon pa umanong hinawakan ni Paulo Avelino ang kamay ni Kim Chiu at hinalikan. Tumawa lang naman ang aktres at pabirong hinampas si Paulo. Samantala, ayon naman sa ilang mga netizens na tila sinadya lamang ng dalawa na hindi magsama sa iisang sasakyan para hindi mahalata ang kanilang relasyon dahil nagpapakaloki ang dalawa sa ngayon. Sa kabilang banda, marami pa rin sa mga netizens ang nagdududa sa sinasabing relasyon nina Paulo Avelino at Kim Chiu dahil sa parehong pananahimik nila. Naniniwala silang pakulo lamang nina Paulo Avelino at Kim Chiu ang kanilang mga pagsasama upang lalong lumakas ang kanilang love team. Maniniwala lamang umano sila kung aamin na ang dalawa dahil dalang-dala na sila sa ganitong pakulo ni Paulo Avelino dahil ginawa na rin niya ito sa dating nakatambal na si Janine Gutierrez. Ano ang sa inyo sa balitang ito?